Hello everyone! Good evening! Sa gabi na to ay magluluto tayo ng adobong kangkong na isa kong paborito na pagkain, lalo na nang ako'y nasa probinsya pa. Mga paborito ko nga guys, kaya lang minsan ko lang lot maluto na dito sa uh, Maynila, sa Maynila kasi nga dahil pagdadating ko galing work, nagpapahinga agad ako kasi medyo pagod. So ayun, gusto ko lang magpahinga pag ako'y galing ng work. So yun guys, ngayon, dahil nag-cravings ako sa adobong kangkong, ako'y nakapagluto. Ayun guys, paghahalo-haloin na natin ang ating adobong kangkong na may konti konting toyo lang. At saka nilagyan natin ng sibuyas at bawang at mamaya ay lalagyan ko na rin ng oyster soy sauce na Mama Seda. So ayun guys, so halo-haloin natin ng maayos at yun, lagyan na natin ng oyster soy sauce at siyempre halo-haloin din natin uli para mag-absorb ang lasa niya sa ating adobong kangkong. Siya nga pala guys, don't forget to subscribe my mini vlog and my YouTube. Ako'y bago lang dito at sana ay suportahan niyo ang aking mga video. So yung guys, thank you so much. At yan guys, ating halaluin at ating titikman kung ano na ang lasa ng ating adobong kangkong. So guys, ayun. Sabi ni Inday, thank you so much.